Hello guys. Napilit ko rin si Commander na mamasyal sa S M Santo Tomas. Tara, punta natin. Tingnan natin kung nandun nga si Voltes five tsaka si Daimos. Tara, let's go. Laki pala nitong S M. Okay na ha. Pasok, papasok tayo sa loob. Tingnan natin. Tara!
Calling the attention of the driver or the owner of the gray Toyota Vios with plate number B A K two eight three nine, please proceed to your parking area immediately. Once again, calling the attention of the driver or the owner of the gray Toyota Vios with plate number B A K two eight three nine, please proceed to your parking.
Alam nyo guys, kaya ako nagpunta rito para makita ko si Voltes five tsaka si Daimos. Pati si na Batman narito raw. Ang problema, nalit ata tayo. Nakaalis na po sila. Naikot na po natin, di na natin nakita sina Voltes five tsaka sina Daimos. Yung mga super friends. Yung anak ko, nung magpunta rito, narito pa. Nung ako'y pumunta, mukhang nakaalis na. Ang natira na lamang, yung kalaban ni, ni Batman, oh. Si Catwoman ata, ari. Oh, ay kainaman na. Oh. Bira guys. Ayun pa isa, oh.
You know guys, yung pa isa oh. Nagtatago sa likod ng Christmas tree. Kala niya, hindi ko siya kita ha. You know, kalaki-laking kalaban ni Batman, kaya pala nagsialis na. Nagsialis na sina Batman, tsaka sina Voltes five, natakot doon sa pusa. Kalaki naman ng pusa ah. Oh, kaya ha. Ikot tayo, baka sakaling magbalik sila. Sabi ni Jollibee, oh, pasok ka. Kain-kain na. Baka maubusan. Ah. Yes. Ayan guys, oh. Narito tayo sa second floor ng S M Santo Tomas, Batangas. Oh. Ah, ah, ay kay ganda. Ay naman ah. Oh. Nakatapos maggala. Ini naman. Alam niyo na to ha. Ayan guys, oh. Sinihan pala ito, oh. Yung mga gustong makipag-date, ayan oh. Pwede, pwede kayo dyan. Paglabas nyo, oh, may food court. Tara. Balik tayo sa kainan. Hmm? Grabe, ang ganda talaga. Sarap balik-balikan, oh.
Oh, later. It's not yet your turn.
Talagang ang Jollibee ang sarap balik-balikan, no? Talaga. Tara, tara. Simot, sarap. Ayos. Paano guys? Hindi natin nakita si Voltes five tsaka si na Batman. Tsaka si na Daimos. Mukhang nakaalis na sila. Nagpunta na ata na ibang planeta. Umuwi na tayo. Baka maabutan pa tayo ng sara ng sara ng S M. Hindi naman pala natin inabutan sina yung mga super friends. Sabi, narito na si Voltes five, si Daimos, si Batman. Nakita ko si mga alagad ni Catwoman, kalalaking pusa sa taas. Tara na tayo guys ha. Uwi na tayo at baka abutin tayo ng traffic. Tayo kumain na tuloy ng hapunan para pag-uwi natin, tutulog na lang. Sarap buhay, sana all. Hmm? Oh guys, pagka kulang kayo sa budget, ayan lang po ang B D O. Oh, pwede kayo mag-withdraw diyan. Nasa loob? Nandiyan pa, para Joey? Tayo?
<laughs> Tuloy na kami, una na kami daw. Oh. Tayo pupulas na. Baka tayo abutin traffic. Oh, paano guys? Para yung problema. Nasaan na ba tayo? Ah, nandun, parking. Oh, tawid na, tawid na. Hmm. Hindi natin inabot si Voltes five tsaka ang Super Friends. Puntahan natin yung ating sasakyan, yung Battle Hopper. Hindi ito si Shider ha. Kala nyo si Shider to. Oh, maluwag na ang parking. Puntahan natin yung ating Battle Hopper. Kala mo, sasakyan na Shider. Blue Hawk. Yan guys, ang ating Battle Hopper. Oh, diba? Nangingintab siya ay oh. Ala, astig. Oh. Oh. Oh, di ba guys? Oh. Shout out na lang sa inyong lahat ha. Oh. Shout out and God bless. Good night.